May tumawag na ng bombero?
Kanina pa nga daw. Wala pa bang bumbero? Ako, nagliliyab na. Nako, ang init na dito. Wala bombero. Init na. Yung gasol. Ako, bago makarescue. Hahagip yung, yung kila Kuya Mel, oh.
Hindi yan maano kasi bakal yan eh.
Bintana. May ano yun ah. Ang init na. Saan ba nagmula yan? Ako, aabot yan dun sa may ano, kuryente. Ba't walang nag-aano ng tubig? Hindi, dyan. Ang tubig. Bilis, ang init. Wala pa rin bumbero. Awit sa, bum- sa barangay Tanod. Ano na? O, alam niyo na, iboboto niyo. Sunod, wala man lang umaksyon. Tagal mga ama. Ako, mahahagip na ang kila Kuya Albert.
Yung kila kuya ano kaya? Kila kuya dyan yung sa kabila.
Ay, oo, kay Kuya Toloy. Malapit dyan. Puro ano din yun.
Asan na yung hose?
Di ba meron ano ang barangay natin? Meron
May hotline doon na. Ang dami-daming hotline doon sa barangay eh.
Bagal talaga ng sa ano?
Na. Na kayong bumoto kahit isa. Pagka ganyan, ang kukupa. Naku, yung kila Kuya Tono. Kasi yan plywood. Oo, para lang. Dapat umakyat si Marwino gawa ng buhusan kahit pa balde-balde. Ayun na eh, oh.